Kumusta mga ka-atletiko? Hindi lang sa galing sa volleyball court napapansin ng mga Pinay volleybelles, maging sa angking ganda rin kasi ay nagmamarka ang mga ito. Heto ang ilang Pinay volleyball players na may chance manalo kapag sumali sa beauty pageant. Fifi Sharma. Si Fifi Sharma ay sa mga volleyball player na complete package. Maganda ang height at swak ang kanyang beauty sa international standards. Naging judge pa nga si Fifi sa Binibining Pilipinas kung saan naitanong sa kanya kung may chance bang pasukin niya ang pageantry. Say ni Fifi, may maliit na chance daw na sumali siya sa isang beauty pageant. Sana nga ay matuloy ito. Heto ang ilang pangmalakasang pictures ni Fifi Sharma.
And I know you won't be home tonight, but I saw your face in a show I watched 1,000 times. You forgot your name and you lost your faith in all your lies. You lost your way, you lost your way. Oh God.
Roma May Doromal. Ang bagong salta sa Capital One na si Roma May Doromal ay may beauty na talagang kamamanghaan ng kahit sinong volleyball fans. Ang kanyang maamong mukha ay perfect complement sa kanyang lupit sa court. Heto ang ilang pretty pictures ni Roma May Doromal.
Compared to where you are, compared to where you are. Just keep on calling my name, my name, my name. I'll put you back in your place. You won't.
Majoy Baron. Model-like ang figure ni Majoy Baron, kaya naman hindi nakakatakataka na naging cover girl siya para sa isang fitness magazine. Sa kanyang height na 5'9", pasok na pasok si Baron sa kahit anong beauty pageant. Narito ang ilang larawan ni Majoy Baron na nagpapakita ng kanyang potensyal sa pagiging modelo.
Darling, when did you change up for the worse? But I won't lie, I'll put you first. You've been missing, did me dirt. Play old cards and the tables turn for you. You bet your face.
Laila Cruz. Excited na patunayan ni Laila Cruz na she is more than just a pretty face sa kanyang pagtungtong sa PVL. Second overall pick si Laila kahit pa hindi siya masyadong nakakapaglaro noong nakaraang UAAP season dahil sa kanyang injury. Heto ang ilan sa mga malupit na pictures ni Laila Cruz.
Compared to where you are. Just keep on calling my name, my name, my name. I'll put you back in your place. You won't be
Jen Nierva. Hindi man ganun katangkaran si Jen Nierva, bawing-bawi naman ito sa kanyang mukha. Marami nagkakrush kay Nierva na on and off the court ay lutang ang kanyang kagandahan. Madalas din mapanood sa TikTok si Jen na talagang inaabangan ng kanyang mga followers. Heto ang ilan sa lovely pictures ni Jen Nierva. Carly Hernandez. Kung may pwedeng tawagin na girl crush sa PVL, walang duda na si Carly Hernandez na yon. Madalas na i-flaunt ni Carly ang kanyang kagandahan sa social media, kaya naman umaabot lang naman sa halos 400,000 ang kanyang followers sa Instagram. Marami ring brands ang kumukuha kay Carly dahil looks pa lang nito ay talagang makakaengganyo na ng mga netizen. Heto ang ilan sa nagagandang larawan ni Carly Hernandez.
Your face in a show I watched 1,000 times.
You forgot your name and you lost your faith in all your lies. You lost your way, you lost your way. Oh, godless woman, you got 'em all looking.
Kim Dy. Hindi nakakapagtataka kung bakit nabighani si Gilas guard Dwight Ramos kay Kim Dy. Sobrang lakas kasi ng dating ni Kim. Dagdag pa ang jolly personality nito na dahilan kaya sobrang dami niyang fans. Heto ang ilan sa mga pretty pictures ni Kim Dy.
Compared to where you are. Just keep on calling my name, my name, my name. I'll put you back in your place. You won't be safe. She grew up.
Mika Reyes. DLSU days pa lang ni Mika Reyes ay isa na siya sa tinuturing na goddess pagdating sa volleyball. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabago ang kanyang itsura. Ang kanyang angas sa court, paniguradong kaya niyang dalhin sa pageantry. Heto ang ilan sa mga charming photos ni Mika Reyes.
For the worst, but I won't lie, I'll put you first. You've been missing anything me dirt. Play on cards and the tables turn for you. You bet your face.
Myla Pablo. Natural Pinay beauty ang taglay ni Myla Pablo kung maangas ang dating niya sa court. Pagdating naman sa kanyang mga post sa social media ay maladyosa ang kanyang aura. Kaya naman kung dalagang Pilipina ang bet ipanlaban sa beauty pageant ay sure na pasok na pasok si Myla. Heto ang ilan sa mga attractive pics ni Myla Pablo.
To where you are, compared to where you are. Just keep on calling my name, my name, my name. I'll put you back in your place. You won't be safe.
Erica Raagas. Last but not the least ay isa sa mga underrated beauty sa PVL. Si Erica Raagas ay may pamatay ng ngiti na nagpapakilig sa mga volleyball fans. Kaya naman siya ang aming last sa listahan ng mga top volleyball players na pwede sa beauty pageant. Heto ang ilan sa mga matitinding pictures ni Erica Raagas.
I must have caught you at a bad time. The dial tone is like a flat line. This isn't really what I had in mind. 'Cause I said last time.
Mga ka-atletiko, may nais ba kayong idagdag sa aming listahan? I-comment nyo na yan!